Tagaytay. Tagaytay. Ang lamig. Grabe.
May pila na.
Apo, sunod po ako ron. Tagaytay. Tagaytay. Yan, Tagaytay Training Center. So, Tagaytay. Yan ang view ng Tagaytay. Yan ang view ng Tagaytay. Ang lamig, ang sarap ng hangin. Ang lamig, ang sarap ng hangin, Tagaytay. Yan, oh. Ang lamig ng hangin, Tagaytay. Para ding Baguio eh. Hindi mo na kailangan ng aircon. Tanghali lang, pero ang lamig. Nililipad yung cellphone ko, baka bumagsak. Bago pa naman. <laughs>
Paggising sa umaga, kay ganda, kay ganda, kay ganda ng mundong ginawa niya. Ngayon lang nakita ang ganda ng mundo. Salamat sa Diyos at ako'y binago. Lahat ay aking ibibigay, ibibigay pati aking buhay upang purihin ka. Lahat ay aking ibibigay, ibibigay pati aking buhay upang purihin ka. Paggising sa umaga, kay ganda, kay ganda, kay ganda ng mundong ginawa niya. Ngayon lang nakita ang ganda ng mundo. Salamat sa Diyos at ako'y binago. Lahat ay aking ibibigay, ibibigay pati aking buhay upang purihin ka. Ibibigay pati aking buhay upang purihin ka, ibigin ka, paglingkuran ka, dakilain ka, Jesus.